So yan mga master. Grabe, Sabado kasi ngayon, medyo matumal na, ano? Alas 10:50. Alas 10:50 ng umaga, medyo matumal na mga master, kaya gagawin natin, gapang-gapang muna tayo. So yan, galing tayo ng Green Hills, nag-drop tayo ng Green Hills. Yan, pagdating doon, halos kalahating oras na tayo mga master, no? Halos kalahating oras na tayo, hindi pa rin tayo pinapasukan doon. So, kaya gapang na tayo rito, baba tayo ng San Juan, no? Yun, try natin dito, baka karoon na tayo ng booking. Sa bagay kasi, Sabado ngayon. Sabado, tapos ganitong oras, mag-aalas 11. Talagang matumal tayo sa booking mga master. Ganun talaga, di ba? So yan, nagapang-gapang tayo rito, hanap tayo rito ng mapwestuhan, no? Para magantay ng booking, no? Ay medyo maluwag na lugar. Ayan, so dito na tayo sa P. Guevara. Lang anuhin tayo na alanganin tayo. Parang tayo pa yung ano, alanganin. <laughs> Yan, katulad nun. Hindi pa siya nakakalagpas ng hams. Katulad nun, di ba? Kita nyo naman. Hindi pa siya nakakalagpas ng hams. Kumakaliwa na. Katulad nun mga master, hindi pa siya nakakalagpas ng hams. Katulad nun mga master, hindi pa siya nakakalagpas ng hams. Kumaliwa na siya. Di ba? Wala pa siya sa ano eh, wala pa siya sa lugar na dapat siya kumaliwa. Kumaliwa na agad siya. Ay, katulad niya, no, nasa hams. Ayun, no, hams. Di ba? Malayo pa yan eh. Dapat lagpas ka muna sa hams bago ka kakaliwa. Eh siya. Ayan, ulitin natin. Ayan o.
Alanganin tayo. Parang tayo pa yung ano, alanganin. <laughs> Kaya katulad nun.
Hindi pa siya nakakalagpas ng hams. Gusto na niyang kumaliwa kahit parating na ako, di ba? So yun yung mga master, may mga driver talaga ng mga ganun. So yun lang mga master, ba may booking na ako dito. Bye-bye!